Hello guys! Happy Friday! So I'm back again guys. So eto nga guys, pumunta kami dito sa bayan kasi manonood nga kami ng Morion, yung pagpako sa krus kay Jesus. And late na nga kami nakarating dito guys kasi umulan kanina sa bahay kaya hindi kami kagad nakaalis. And ayan, dahil nga na late na kami, ang haba tuloy ng nilakad namin. Ayan, yung tulay na yan. Yung kahabaan ng tulay na yan is nilakad nga namin dahil hindi na nga sila nagpapapasok ng tricycle dahil nga nagsimula na ang prosesyon o yung uh, naglakad na nga yung mga Morion na may mga pasan-pasan na mga krus. Kaya naman ayan guys, nauna na kami dito kung saan nga yung pagdadalhan sa kanila or saan gaganapin yung pagpako sa krus. And ayan nga, um, dito muna kami tumambay sa may ilalim ng puno dahil nga sobrang init at napakarami ng tao. And balak sana namin is doon kami maghihintay kanina sa may baba ng simbahan kasi doon maganda yung pagnood talaga nung uh, mga Morion na yon. Kaso nga dahil nga na late kami kaya ayan, dumiretso na kami dito kung saan nga gaganapin yung pagpako kay Jesus. At dahil nga mainit ang panahon kaya naman ayan, kanya-kanyang paypay yung mga tao pati na rin kami. And ayan nga sa ibang pulang-pula na yung pisngi. At pagkatapos nga ng ilang minuto guys, ayan, nakarating na nga dito yung mga Morion. And ang una nga dumating dito na may dalang krus ay si Judas. Ayan, si Judas daw yan guys. So ayan nga, pinapalo-palo na nga siya, inahampas-hampas na siya. And talagang kikilabutan ka talaga sa mapapanood mo dito kasi talaga naman parang totoong totoo and talagang maaawa ka naman dito kay kuyang nagpapasan ng krus. Ayan, oo, diba? Ayan, tapos sobrang init pa, grabe. Talagang nagsasakripisyo sila para lang maipalabas ng maganda ang tema nitong ating palabas nga dito sa Boac, dito sa bayan ng Boac, Marinduque. At talaga namang nakaka-proud guys, no? Kasi nga kahit maliit lang itong ating uh, island, makikita mo naman na marami mga foreigner o mga dayuhan ang pumupunta dito para manood lang ng ating Moriones. At eto na nga guys, parating na itong pangalawang may pasan ng krus and uh, medyo malaki-laki din yung agwat nila, no? Kasi siguro para talagang napapanood ng mga tao. Kasi kung dikit-dikit nga naman is mahihirapan silang kumilos. And ayan guys, panoorin nyo guys, oh. Talaga namang nakakaawa talaga si kuya, nakakakilabot. Talaga naman tina- tumatayo ang balahibo ko sa tuwing nanonood ako talaga guys ng ganto. And ayan, ayan, nakalampas na sila. And grabe, pati itong mga Moryon natin. Malamang init na init na yan sila. Tirik na tirik pa naman yung araw and yung mga suot nila is talaga namang napakakapal and mabibigat naman siguro yan. Kaya siguro init na init na rin yan sila. At sa part nga na to guys is lumipat kami dito sa kabila kasi nga ayan, o, nagkakagulo na yung mga tao kasi nga tumatakbo na tong mga paparating na to. And sabi nila, natatawa pa ako dyan, nagu- nagulat ako kasi sabi nila, itabi nyo daw yung mga cellphone nyo, yung may mga cellphone na hawak is itago nyo na kasi ayan, parating na nga daw yung magnanakaw. Kala ko kung sinong magnanakaw yung tinutukoy nila guys is yung pala is part pa rin pala to nung palabas nila. Ayan, yung magnanakaw nga sa ano ba yan? Sino nga ba yun? Nakalimutan ko na. So, basta bala na kayo dyan guys. And ayan, panoorin na lang natin to guys.
Ano, huwag umatras. Ingat. Wala na, hindi kasal. Wala nang daan dito. Nandun.
Sobra na antig ako, grabe. Akala ko, akala ko ganito lang, spectator ka lang. Nararamdaman pala yung, yung time ni Jesus Christ.
Opo.
Super, nakakaiyak.
Inaano niya lang, parang
Naiyak tuloy ako kasi first time ko manood.
Ah, first time niyo po. Hindi po kayo taga dito.
Taga dito ako, pero ngayon lang ako manonood. Super.
At ito na nga yung last guys. Ito na si Papa Jesus or yung gumanap na Jesus. And ayan, talagang nakakakilabot guys. Talagang pinapalo-palo siya. And syempre makikita mo naman na mabigat din yung krus na dala-dala niya. And ayan nga, nung nakalampas na nga sila is nandun na nga silang lahat sa krus. And ayan, sobrang dami ng tao. Sa part nga na to guys is gusto ko nga sana lumapit dun at makipagsiksikan sa mga tao para maganda-ganda naman ang video natin. Kaso nga lang, ang hirap kasi nga may kasama akong bata. And nung last year kasi is maganda yung pwesto ko kaya medyo maganda yung uh, video ko last year nung nanood din kami ng ganto. Kaso ngayon kasi is na late kami nga ng dating. And sobrang init and mas marami talaga yung tao ngayong, ngayon kesa last year. Kaya naman ayan, ang hirap makipagsiksikan. And ang ganda na nga guys ng palabas dito kasi ayan, nakatayo na nga yung mga krus and talagang pinako na nga sila and Uh, hintayin natin guys yung part na ni Jesus na siya na ang ipapako.
Sampung istasyon. Si Jesus ay hunubaran ng
Alam mo si ate, wala sa pera si ate mahilig.
Sinasamba.
At ayan nga guys, itinaas na nga nila, itataas na nga nila ang krus na pinagpakuan kay Jesus. And ayan guys, panoorin natin, talaga namang nakakakilabot to guys.
Pakilusin mo kami bilang mga anak din ng Diyos. Mga kapatid, sa kanilang di makataong kalagayan. Makunwaring pagmamahal. Masakit nga, Panginoon. Ngunit di ba ito'y kailangan? Aalisin namin ang pagdadala ng aming dalawang kamay habang ang mga paa namin yumuyura sa maraming karapatan. Tulungan mo kami, Panginoon, na makaharap sa salamin ng pagmamahal. Pakilusin mo kaming may pagpapaikalabing isang estasyon. Si Jesus ay ipinako sa krus. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo. Sapagkat sa pamamagitan ng krus ay sinabi
And ayan nga guys, naitaas or naitayo na nga nila itong krus na pinagpakuan kay Jesus.
Ipinako si Jesus upang tayo
And diba, ayan, agaw eksena nga tong ice cream na to, diba?
buhat sa dilim ng ating pagkakasala, buhat sa kaalipinan ng ating pagkamasalita, buhat sa tanikala ng pagwawalang bahala at kakulangan ng paglingap sa ating kapwa.
<laughs> And ito na guys yung part na nakakakilabot kasi dito na talaga magsasalita si Jesus. And uh, ito na yung tutusukin na nga yung tagiliran niya. And kaya naman guys, watch na lang kayo.
Sa Ebanghelyo ni San Juan, ang minumutya ay nakatala ang mga katagang ito. Isa sa mga sundalo ang pumulos sa tagiliran ni Jesus na nagsugat dito at biglang dumaloy ang dugo at tubig.
Sa ilalim mo.
Para sumpit na.
And after nga nung pagtusok sa tagiliran ni Jesus is eto na nga guys, ibababa na nga siya sa part na to and panoorin na lang ulit natin to guys.
Namatay sa pagtubos, namatay ngayon sa krus, ang sinta na tinubos, pumanaw na si Jesus. Kalabintatlong istasyon. Si Jesus ay tinanggal sa krus. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo, sapagkat sa pamamagitan ng krus ay sinakop mo ang mundo. Ngayon,
At tuluyan na nga nilang naibaba si Jesus and kaya naman hindi na namin tinapos to guys and umalis na rin kami kasi sobrang init na. And yun lang guys, thanks for watching guys. And sa lahat nga pala guys ng subscriber ko dito sa aking Krisbelle T V, please subscribe my second channel guys. Um, suportahan nyo po Krisbelle T V two P G T. Ayan ang aking audition sa Pilipinas Got Talent.